What the foul?
Dapat bang palitan ng Washington Redskins ang kanilang pangalan? Racist ba ang pangalan ng N F L team na Washington Redskins? Depende kung sino ang iyong kausap. Karamihan ng mga taga-Amerika ay nagsabing hindi dapat palitan ang pangalan ng team. Pati mga Native Americans ay nahati ang opinyon. Pero ang hindi natin pwedeng idebate ay ang katotohanan na ang team ay nabigyan ng pangalan para sa mga racist na dahilan ng pinaka-racist na may-ari sa kasaysayan ng N F L. Si George Marshall ay naging majority owner ng team noong nineteen thirty-three. Pinalitan niya ang pangalan sa Redskins at pinasuot niya ang coach ng war paint at feathers dahil ito raw ay nakakatawa. Noong nineteen thirty-three din ay nagsagawa ng ban laban sa African-American na players sa N F L si Marshall. Bilang pagresponde sa Civil Rights Movement, pinatugtog ni Marshall ang Redskins marching band ng Dixie bago magsimula mga laro. Siya ang huling may-ari ng team na nagsagawa ng integration noong nineteen sixty-one at napilitan lang siyang gawin ito para makakuha ng lupa mula sa gobyerno para mapatayo ang R F K Stadium. Noong namatay si Marshall, inutos niya na ang kanyang Redskins Foundation ay hindi dapat na magbibigay ng kahit piso sa pagsuporta sa prinsipyo ng racial integration. Ngayong alam nyo na ang lahat ng ito, dapat bang mapalitan ang pangalan ng Washington Redskins? Mag-iwan ng opinyon sa comments.